Nanumpa na sa tungkulin ang bagong Minister ng Trade, Investment and Tourism ng Bangsamoro Region. Ang oath-taking ay pinangunahan mismo ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Ang detalye sa report.
Pormal nang nanumpa kay BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang bagong Minister ng Trade, Investment and Tourism ng Bangsamoro. Ito ay sa katauhan ni Far Serena Julkarnain Mohammad Isnaji mula sa Sulu. Ayon kay Macacua, ang pagkakatalaga kay Isnaji ay simbolo aniya ng henerasyon ng leadership sa Bangsamoro. Dalangin umano ng opisyal ang tagumpay ng bagong minister sa pagtataguyod ng inclusive growth at mas matibay na regional partnerships sa Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.